Hi guys, magandang araw. Ngayon guys, is maghihimay tayo ng malunggay para mamaya pagdating ko sa bahay, hindi ko na siya hihimayin, tapos na siya hihimayin. Lulutuin na lang. Kasi today guys, balak ko magluto ng ano, ano ba ito? Ginataang tilapia with malunggay. Tagal na kasi ako hindi nakakain. Oh, nakakuha na ako ng malunggay. Oo.
Ang bilis mo na.
Konti lang man ang kinuha ko. Himayin ko na nga eh. Himayin ko na siya para pagdating sa bahay, hindi ko na siya hihimayin. Tapos na. Habang niwi-wait ang time pa uwi ng bahay. Tagal na kasi ako hindi nakakain ng ano, malunggay. Kaya naisipan ko today mag ano ako, maggulay ako ng malunggay. Ay naku guys, <laughs> dalawa pa lang natapos ko. Matatapos din yan. Ano siya ba? Bata pa yung malunggay, bagong tubo kasi ano, pinutol kasi nila. Kaya ayan, fresh. Fresh pa siya. Fresh. Fresh na gulay. Masarap pag ano, may kalabasa. Try ko mamaya punta ng supermarket, bibili ng kalabasa. Tagal. Talagal maghimay ng ano, malunggay.
Yes?